Yun, what's up mga kabunit? Uh, good morning, good morning sa umagang to. So ngayong umagang ito, uh, isang isang munting content lang ating gagawin para ka dito sa ating motor na Sniper one five five. So bali kinalas ko siya mga kabunit, pero hindi ko na pinakita sa inyo yung pagkakalas ng mga flarings kasi wala tayong ano eh, wala tayong proto ano, cameraman. Kaya kinalas ko siya kasi ang dumi. Lilinisin natin yung ano, yung air cleaner niya. Titingnan natin kung ano. Alright, so yun mga kabunit, pakikita ko sa inyo kung paano ko paano ito nakalas. At talaga namang dahan-dahan para hindi masira yung mga ano niya. So pakikita ko sa inyo mga kabunit. Ito na siya. Yan. Ito yung mga flarings na tinanggal ko dito sa ating motor na Sniper one five five. So ito siya nung mabaklas. Ayan. Nung binaklas ko na. Ang dumi. Hmm? Ayan o. Lilinisin natin. Talaga namang ah, ah. Grabe na ang dumi nito. Oh. Kita nyo? Ang daming libag. Ah, ayan. Malinis nga ang labas. Ang loob naman. Ayan, ang dumi. Kaya nilinis. Tinanggal ko muna siya para yun. Makita ninyo. Kabilaan yan mga kabunit. Oh. Pati ibabaw oh. Ang dumi. Grabe. Hmm. Yan oh. Ang dumi. Oh, ayan. Oh. Kita nyo? Sus, Ginoo. Anong dungis. Oh, pati kaloob-looban dun oh. So, lilinisin natin ngayon yan, mga kabunit. Lilinisin ko muna. Then, pakikita ko ulit sa inyo mamaya pag nalinis ko na yan. Ano? Ayan. Ito, hindi ko na ito binaklas pahuli. Ito lang naman yung importante dyan, yung may makina eh. Yan. Alright, so yun mga kabunit. Mamaya ulit, pakikita ko sa inyo kung paano ko naman siya linisin. Alright, so yun mga kabunit. Ito na ang resulta ngayon. Yan, malinis na siya. Oh. Yan.
Okay na po. Nalinis na natin yung mga ila-ilalim mo. Yung mga ila-ilalim mo. Oh. Makintab na. Kabilaan yan mga kabunit. Susunod na lang natin dyan yung air filter. Hindi ko pa na-order yung air filter niya. Yan. Malinis na yan mga kabunit. Yan. Yan. Sa loob ng tatlong taon. Yan po yung hitsura ngayon ni Sniper one five five. Yan. Alright, so yun mga kabunit, hindi siguro hindi ko rin maipakita sa inyo kung kung paano ko maibabalik yung mga flarings kasi wala tayong cameraman. So ibabalik natin itong flarings na, then pakita ko na lang ulit sa inyo mamaya pag naibalik ko na lang yung lahat ng flarings. Alam ko namang marami na nag-upload ng mga pagbabalik at pagkakalas ng flarings. So ito naman pinakita ko lang sa inyo kung paano ko linisin yung ating unit na si Sniper one five five. So yun, mamaya babalik ko na yung mga flarings niya, lilinisin ko lang tapos babalik ko na. Pakita ko na lang sa inyo mamaya pag naibalik ko na ang kayarian. Alright. Alright, so yun mga kabunit, natapos na natin ikabit yung ating mga flarings sa ating motor kay Sniper one five five. So hindi ko pa nalilinis masyado, kulang pa sa pakintab. So ito, papakita ko na sa inyo. Ayan na. Ayan na. Nakabit na natin yung mga flarings natin. Ang problema, may naiiwang isang tornilyo. <laughs> Hindi ko alam kung saan ko na, kung saan ko, kung saan panlagay yun.
Hindi na ako nakabili dito.
Ito na. Ayan na. Kulang pa yan sa pakintab. Hindi pa ka napapakintab.
Ano
Yan.
Isang pa yan.
Lalagay na natin lahat yung ano, flarings niya. Ayan.
Hindi ka ba sa Franco?
Ayan.
Bye-bye, Gotki! Bye-bye, Gotki!
Ayos na uli.
Lahat na lang si ano, Franco?
Makintab na uli. Almost three years na bago nalinis.
Ganyan kang kangay.
Ayan na.
Ah, wala pa. Sanay!
Lahat stock pa rin yan. Lahat.
Bukod na naman.
Yan. Marumi pa yan.
Gabi sila dating? Gabi? Oo, hapon na.
Gabi sila.
Namamasyal daw sila mamaya.
Nanay, gabi sila. Ga gamit yung mga ano niya, truck.
Hindi. Ikisakay doon sa kotse yung lola.
Mamay, nanay.
Baliktad ka.
Yan.
Ya, baliktad.
three years na yan mga kabunit. three years na yan motor ko na yan.
Yan.
Alaga ko nga lang talaga. So kanina nakita ninyo kung gaano kadumi yung makina niya, yung loob. So ngayon malinis na. Ayan.
Lola din.
Pati ilalim niya, no. Ayan. Talagang kin kinuskos natin maigi yan mga kabunit. Hindi ko pala napapakintab yan. Para may basa akin yan, hindi pa makintab yan. Kinabit ko lang yung mga bearings kanina. Yun. Alright, so yun mga kabunit. So kung gusto nyong mag-avail o magkaroon ng motor na sniper, ay hindi kayo magsisisi dito. Talaga namang napakaganda. Ito yung kinabit natin kanina. Ayan. Ayan. Oh, ito yung, ito si Toto na nakakain ng buto.
Ah.
Oh, Toto, Toto. Oh, uh, yan, yan si Toto nangangain ng buto.
Kumain ka balik ka go.
Wow, Toto. Ah, ah, ayan.
Ate.
Ayan si, ayan si Toto nangangain ng buto. Ah, ah, Toto, ala. Ah, ayan si Toto. Oh, gandang lalaki. Mukha ni Chitae. <laughs> Ayan si Toto. Oh, ayan Toto. Oh, ayan si Toto. Oh, ganda laki. Uh, mukha tae. Yeah. <laughs> Ayan Toto. Oh, yan yung aking, yan yung aking runner dito. Ayan si Toto. Oh, ano Toto? Ah, yan si Toto. Hindi masyadong makapag ano, ng salita yan. Oh, ayan oh. Oh. Hi, hi ka. Hi, hi. Hello. Oh. Baka may gusto ka ng shout out. Shout out mo yung sweetheart mo. Yung, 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 yung shoot mo, shirt mo. Where you? <laughs> Ah, ilan, ilan chicks mo sa school, Toto? Ilan? Ilan ang chicks mo? Hmm, nagchi-chicks ko raw eh. Eh, nagchi-chicks ka sa school daw eh. Oh, ilan? Oh, Toto.
Alright, so yan lang mga kabunit. Maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa akin dyan. Hanggang dito lang aking vlog. Bye-bye.